Hello, mga kasari, so ayan, dahil nga naubusan ako ng aking nire-repack at tingi-tingi dito na aking tinitindang mantika, mga kasari, at nag-repack lang pala ako dito na isang bote dahil naubusan na pala ako dito ng mantika. Talaga yung hindi mawawala dito sa ating tindahan pag may negosyo tayo, mga kasari, dahil mas mabenta kasi itong tingi-tingi na tig 5 piso kaysa doon sa tigbobote na ating tinitinda, mga kasari. Sa pagninegosyo, mga kasari, kailangan mo lang talaga magtiyaga sa pagre-repack dito sa ating tindahan, mga kasari, dahil ang lahat ng pinaghihirapan mo, mga kasari, ay may katumbas nga yan na biyaya. Magtiwala ka lang sa mga proseso na ginagawa mo. Dahil nga kapag negosyante ka, mga kasari, ang motto mo talaga kahit pagod na, benta pa rin ang nasa isip mo. Dahil nga kapag hindi tayo mag-repack at hindi tayo kumilos dito sa ating tindahan, mga kasari, hindi tayo makabenta at hindi tayo kumita sa ating mga paninda. Sa pagre-repack naman ng munggo ang aking gagawin dito sa aking tindahan, mga kasari, bali bumili lang pala ako nitong 1 kilong munggo at dito ko nga nilagay dahil nabutas nga yung aking plastic. Bali ang puhunan ko pala dyan sa munggo, mga kasari, 1 kilo ay 75 at ang gamit ko pala ng plastic dyan ay 4x8. So nakagawa nga ako, nakapag-repack nga ako dyan, mga kasari, na 1 kilo. Siyam na balot na munggo, mga kasari, ang puhunan ko dyan ay 75. I-less natin yung puhunan ko ay mayroon nga akong tutubuin dyan na 15 pesos. Dahil nga ang benta ko dyan sa binabalot o nire-repack ko munggo, mga kasari, ay 10 piso lang. So mayroon nga akong dito 15 pesos na tubo, hindi na nga masama, mga kasari. Isa rin sa dagdag kita ang income dito sa aking tindahan, mga kasari, itong tubo na aking mga paninda na aking nire-repack. Pinaikot-ikot ko lang yung talaga yung aking benta at lalong-lalo na itong aking mga tubo dito sa aking tindahan. Kailangan mo lang talaga magsipag sa pagre-repack na ating mga paninda, mga kasari. Dahil isa rin sa mabentang paninda dito sa ating tindahan, mga kasari, itong mga paninda natin, mga repack-repack dito. Kailangan mo lang talaga magtiyaga sa pagre-repack na ating mga paninda. Meron tayong kasabihan na kapag may tiyaga, may nilaga. Pagkatapos ko nga mag-repack ng mantika at itong munggo na aking tinitinda, mga kasari, bali nilagay ko naman dito sa aking stante, sa loob ng stante, itong mga binili kong pulbo. Bali ang binili ko palang pulbo, mga kasari, itong Tender Care dahil nga hindi na talaga mabenta dito yung Johnson dito sa aking tindahan. Hindi ko lang alam sa inyo, mga kasari, kung mabenta pa rin sa inyo yung Johnson dahil dito talaga sa akin ay hindi na nga mabenta. Tender Care na nga talaga yung binibili o mabenta dito sa aking tindahan. At ito naman sa mga mayonnaise na palaman, mga kasari, bumili na pala ako dito maliit dahil wala na pala akong tinitinda dito at bali ginupit-gupit ko na pala at binutasan at sinabit ko na nga ito sa may screen hook, mga kasari. At pagkatapos ko nga doon sa aking mga mayonnaise na pag-display, dito naman ako sa mga soft drinks at itong mga juice, mga kasari, dahil nga wala na talaga ako dito sa aking chiller o sa aking refrigerator na nakalagay dito na malamig dito na aking juice, mga kasari. Kaya dalawang flavor o dalawang box pala aking nilagay dito, bali orange tsaka itong apple dahil ito talaga yung mabenta dito sa aking tindahan, mga kasari. Hindi kasi mabenta dito yung mango at medyo mataas kasi yung presyo ng mango, mga kasari. Mayroon pa ilan-ilan pa isa-isa pero hindi ako talaga ako bumili. Ito kasi ang pinakamabenta at mabilis maubos dito sa aking tindahan dahil iyan talaga ang paulit-ulit kong binibili na aking mga paninda kung ano lang yung mabenta. Siyempre yun lang din paulit-ulit kong binibili dito sa aking tindahan, mga kasari, dahil nga kung mabili naman ako na hindi mabenta dito sa aking tindahan ay masasayang naman yung aking puhunan at hindi ko nga mapaikot yung aking puhunan, lalo na itong yung tubo ko dahil masasayang lang din naman naka-stock dito sa aking tindahan.